Ate Bebang, Ate Bebang, meron po akong problema.
Ano yun, Mateo? Maliit ka pa lang? May problema ka na? <laughs>
Kasi po ito pong alkansya ko, puno na po ng pera eh.
Wow! Puno na yung alkansya mo! Ang galing mo naman!
Ang bigat-bigat na nga po, Ate Bebang, di ko na po mabuhat.
Ano gusto mong gawin natin dyan sa alkansya mo, Mateo?
Basagin po natin, Ate Bebang, tapos bilangin po natin yung laman.
Sige, buksan na natin yung alkansya mo para mabilang natin.
Yeah! Magbibilang kami!
<laughs> Akin na yan, Mateo!
Ito po.
<laughs> Ang bigat na nga! Tara, punta tayo sa lamesa!
Excited na po ako magbukas ng alkansya.
Sa tingin mo, Mateo, magkano na kaya laman itong alkansya mo?
Siguro po nasa 1,000 na.
Ako naman, ang hula ko, nasa 3,000 na itong laman ng alkansya mo.
Wow, ang dami!
Para malaman natin kung magkano na itong naipon mo, Mateo, babasagin ko na itong alkansya mo, ha?
Opo!
Sorry, Blueberry, ha? Babasagin na kita. <laughs> Hala, ang tigas! <laughs>
Ate Bebang, parang di naman po mababasag eh.
Kaya ko to! <laughs> Ayan na, Mateo! Nabuksan na!
Wow, Ate Bebang, dami kong pera!
Mateo! Ang dami mo namang naipon! Tapos may ampaw pa! Ano kayang laman nito? Hala! Pera din! Ito kayang isa! Ay, pera ulit! Ang dami!
Ate Bebang, bilangin na po natin lahat.
Sige, pagsamasamahin mo natin yung magkakaparehas na pera, tsaka natin siyang bilangin.
Opo.
<laughs> Ikaw kumuha, Mateo, sa mga papel at ako naman sa mga barya. <laughs> Ang daming 20 buo.
Ate Bebang, nakuha ko na po lahat yung perang papel.
Pagsamahin mo ng mga 100, tsaka yung mga 50.
Opo, 100, dito kayo lahat. Tapos yung 50 naman dito. 100 ulit.
Yung mga piso, dito. Yung 5 naman, dito. Ang dami ring tigpa 5.
Pati piso, ang dami. <laughs> Grabe, ang daming naipon ni Mateo.
150, 150, 150, 150, 150, 100, 100, 100, ay 200.
Dahil tapos ka na, Mateo, tulungan mo ako. Ipaghiwalay natin itong mga bariya. Ang dami mong pera, Mateo. Saan mo ba nakuha itong pera mo?
Binigay po sa akin to nung Pasko po, tapos yung iba po sa baon ko po.
Tama yan. Dapat mag-ipon ka ng pera. Kapag sobra yung baon mo, ilalagay mo sa alkansya.
Ikaw po, Ate Bebang, madami ka na din po ba naipon?
Madami na din. Malapit ko na rin mapuno yung alkansya ko. Ayan! Natapos na natin itong pagsamasamahin. Napaghiwa-hiwalay na natin. Tapos, bilangin naman natin.
Yay! Magbibilang na tayo!
Mateo, ilan yung 200?
Isa lang po, Ate Bebang!
Ay, yung 100 naman, ilang piraso yan?
1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 po, Ate Bebang!
100? 14 piraso? Ay, yung 50 naman, ilang piraso yan?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 po, Ate Bebang!
11 na 50 pesos? Ayan, nailista ko na yung mga perang papel. Sa barya naman ako magbibilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 22, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 79, 80, 81, 82, 83, 85, 86, 87, 88, 89, 100. Mateo, wag mo naman ako patawanin. Ginugulo mo yung pagbibilang ko eh. Magkano na ulit? Ay, 100 na pala to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 134 yung mga tagpipiso. <laughs> Dito naman ako sa mga tagpa 5 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29 taglilima. 29. Dito naman ako sa 10 pesos. 1, 2, 3. Hala, 3 lang. <laughs> 3. Ang last naman ay etong 20 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na 20 pesos. Mateo, nabilang ko na na lahat. Tapos, nalista ko pa.
Magkano po lahat, Ate Bebang?
Wait lang, Mateo. Iko-compute ko pa. Tig 200, isa lang. 200. 100 times 14, 1,400. Tapos, 50 times 11, 550. 20 times 11, 220. 10 times 3 equals 30. 5 times 29 equals 145. Tapos, 1 times 134 equals 134. Ayan na! I-add ko na lahat! Mateo! Lahat ng pera mo umabot ng 2,679! Ayan! <laughs> Ang dami!
Yay! Madami ako naipon na pera!
Ano gagawin mo sa pera, Mateo? May bibilihin ka ba?
Bibili po ako ng cellphone, Ate Bebang, yung iPhone 15 Pro Max fully paid.
Ngi! Kulang pa ito naipon mo, Mateo! Mahal kaya yung iPhone! 100,000 plus yan! <laughs>
Ganun po ba?
Kaya mag-ipon ka pa ng marami para makabili ka ng pangarap mong cellphone.
Sige po, Ate Bebang, kaso wala na po ang alkansya eh.
<laughs> Wait lang, may bibigay ako sa'yo. Bagong alkansya. Kukunin ko lang sa kwarto, ha?
Ayos, may bago na akong alkansya.
Mateo, eto na yung bagong alkansya mo.
Wow, ang laki!
<laughs> Kapag napuno mo na to, pwede ka nang bumili ng gusto mong cellphone.
Ate Bebang, pwede ko na po lagay yung pera ko?
Sige, ilagay mo na. <laughs> Yahoo! Ang saya-saya ni Mateyo! Marami na siyang pera! Tulungan na kita, Mateyo, para mabilis!
Apa.
Ayan! Nailagay na natin lahat! Ang dami talaga!
Ate Bebang, pag napuno ko po ito, tulungan mo po ako ulit magbilang ah.
Oo naman, Mateyo!
Ayos, may malaki na akong alkansya.
Guys, nagbilang kami ng ipon ni Mateyo. Umabot ng 2,679. <laughs> Kayo ba? May alkansya rin ba kayo? At magkano na yung naipon nyo? Marami na ba? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>